Dito na tayo sa Baguio. Dito tayo sa mga colorful na bahay. <laughs> Daming kulay.
Oo.
Ang sakit na ng mata ko. Pagod. Nangalay. Naghahanap pa rin kami ng matutuluyan. Kasi hanggang ngayon, wala pa kaming mahanap na transient na tutuluyan namin. So, ini-enjoy muna namin yung kwan, guys, paligid. Kasi kapag nakahanap kami ng tutuluyan namin, baka ay higa na yan. Kaya ngayon, yan. Dito muna tayo, pahinga-pahinga. Kasi maya-maya konti, pag nakahanap tayo ng tutuluyan natin, wala na, ipapahinga na lang natin to. Tapos bukas na lang tayo gagala, mamasyal. So itong nakikita natin, guys, na background ay mga bahay yan. Pininturahan. Yung pintura nila, guys, ay may pagkakaisa. Oh. Ganda. Okay. So yun lang, guys. Diretso tayo, guys, ng La Trinidad kasi feeling ko mas mura doon yung mga transient kasi malayo na siya sa Baguio. So doon tayo, didiretso tayo para makapaghanap ng tutulugan natin. So see you later, La Trinidad. It's my hometown.
Oo.
<laughs>
Bang!